2.5.
2,500 to. Oh.
Original yan.
Original na.
350 na lang yan, 350. Mag-iligpit na ako. 350 na lang.
Eto.
Isa, oh.
Tapos, meron din sa Seiko. Yan, Seiko.
Yan dyan.
Oh, magkano?
2.5.
2,500, Seiko Divers, no?
2.5 yan.
Oh.
702.
Oh, 702. Oh, Titan, oh.
Yan. 350.
Titan. Oh, genuine leather, oh.
Original yan.
Oh.
Michael Kors.
Michael Kors.
Gaganda, oh.
Oh, magkano hataw mo?
1.8.
1.8, Sprint.
Sprint.
Sprint, no?
Okay, ito na po.
900. Edifice, Casio.
Mababawasan na.
Ha?
Yung content. Yan. Para nasa Taipei. Sabi niya. Wow! Noel, mabili kayo dyan. Kulay blue.
Ayan mga katropa, so adi tayo ngayon ha, sa kahabaan ng Rizal Avenue. Para Rizal Avenue, sa Avenida Rizal, no?
Avenida.
Para mag-update dito kay Kuya Ricky, ano?
Hello. Abordo.
Mag-update tayo ng kanyang mga latag na relo. Cellphone, silang dalawa, at ang katropa nating gwapo. Ayan. Ayan. Tayo. Ayan, Kuya Ricky, ha. Sabihin mo yung price ng bawat unit ng relo mo. Ito, ang mukha nito.
2.5.
2,500 to. Oh.
Original yan.
Original na.
Tornado.
Oo.
Ito? 350.
Oh, 350.
Lang, oh.
Napakamura.
350 na lang yan, 350. Mag-iligpit na ako. 350 na lang.
Ito.
500 yan, 350.
Ito, vintage. Oh, vintage, oh.
700 yan.
Oh, vintage, oh. Oh, sa mga naghahanap ng mga nangokoleksyon ng mga vintage na relo, oh. Ayan, oh, meron dito, Citizen.
Alin po? Po, 900 po.
May mga second divers din, si Kuya Ricky, oh.
Original yan, original.
Ito, Kuya Ricky.
Isa, oh.
Ito, Kuya Ricky.
Ah, 400 yan.
400 lang, oh. Ito, 400 lang, oh.
400.
Oh.
400.
Oh, lahat ng diver na to, puro tagpo ba 400, ano?
Ito may original tayo.
Oh. Mamaya, dadaan natin yan. Ito yung mga ganito, oh.
800.
800 hanggang dito.
Ah, yan.
Ayan, oh, 800.
Yan, 500 yun.
500 dito. Ito, oh. Casio, G-Shock, ano?
500 original yan, 500.
G-Shock, oh.
Tapos, meron din sa Seiko. Ayan, Seiko.
Yan dyan. Wala ako, bibili ko eh.
Hindi ko rito. Hindi ko dadaanan to eh.
Yan, yan, yan.
Ito, anong relo to?
Tag Heuer yan.
Tag Heuer. Oh, ito.
350.
350 Tag Heuer. Oh.
Tapat na yun.
Oo, tapat na sa 300, ano yun, no?
350.
Oo, tapat na sa 350. O, sa mga naghahanap ha, ng mga relo na second hand, saka brand new. Itong maman to, pumuntahan nyo ha. Dito lang yan, sa kahabaan ng Rizal Avenue. Ah, dito sa Santa Cruz.
Sa Planas.
Oo, minsan nasa plana siya ha. Ayan, dalawa na yan, oh.
Oh, ayaw, wanted.
Ah.
Go wanted.
Jeprox yan, Jeprox. Oh, ito mo, may mga aretes pa.
<laughs>
Ito, Kuya Ricky, ito isa sa imong ano, original, oh, magkano?
25.
2,500, Seiko Divers, no?
25 yan.
Oh.
702.
Oh, 702. Oh, akala ko 002. Ay, 007.
702. Oh, original yan.
Ayan. Oh, original na Seiko Diver. Oh, 150 meters, no?
Oo.
Ay, yung Rolex mo, ito.
900.
900 Rolex.
Class A lang yan.
Class A na Rolex.
Second hand.
Oh. Sinasabi naman ni Kuya Ricky kung ano yung original, eh. Oh.
Yung original yan, Titan.
Ito, Titan, no?
350.
Titan. Oh, genuine leather, oh.
Ayan, 900 yan.
900.
Original yan, original.
Oh, original.
Testing.
Ito, Fossil.
Recto
Michael.
Original yan, Michael Kors.
Oh, Michael Kors.
Ayan, ganda, no?
Oh, magkano hataw mo?
900.
900. Ito pa, may vintage pa, mga katropa. Oh.
Tagal na yan.
Oo.
Tinatawaran 1,000.
Oo.
Hindi pa binigay.
Ayan, ha.
<laughs> Kaya 1.8 lang yan.
Oh. Mga hindi pa tayo pinapanganak, eh, relo na to.
Sasahod na, balik ako.
Ayan, oh.
Saan yung Michael Kors mo, boss? Kano?
900. Hindi na mumumpas yan.
Ito, Sprint.
1.8.
1.8, Sprint.
Free.
Sprint, no?
Hindi, ito na importante rin.
Oh, may tablet pa siya.
Ayan, dali ang palitan yan.
Ayan, oh. May tablet pa siya rito nakalatag, oh.
Bracelet. Oh, bracelet. Di ba nilalagyan ng ano yan?
Nakakita ko yung Carbonara, Michael Kors din.
Eh, mahal yan.
Ito, G-Shock mo.
300 lang yan. 300.
300. Mga clone yan, oh. 300.
300 lang yan.
Oh, meron pa siya nito, oh. Ito, 300 din.
Yo, 600.
Ha? 600. Oh, 600 to.
Oo.
Shock.
Ayos ah.
Ayan, mga katropa, ha. Dito lang ito, dalawang ito. Dito naglalatag.
Baka bibili rin ng live.
Ito, sa ladies watch mo. Kuya Ricky.
900. Original yan.
900, oh.
Swiss R.
Oo, Swiss Army, oh. Oh. 900.
Ano naman yung kaya isang ganito?
Wow.
Alin, alin bro?
Uy,
Ah, 800 to Seiko 5.
Seiko Padi.
magkano yan?
600 na lang yan sa'yo.
Hindi na ako yan.
Hindi yung nakatabi niyan.
Ay, hindi na mahal yan. 750 yan. Tapat.
Kaya na sa mga naghahanap ng relo ha, kay Kuya Ricky. Andito pa isang katropa natin, dalawa sila dito na naglalatag. Oh, mga naghahanap ng safety shoes ha. Oh. Ayan, safety shoes oh.
Kasi maganda
Oh, 700.
Adjust ba to, kuya?
700.
Yun.
Ayan, may mga relo din siya rito. Ayan oh. Oh. Edifice, Casio.
May 1,000 yan.
Mababawasan mo na, hindi.
Dalawa-dalawa.
Maluwag eh.
1,000, Edifice. Oh. Gold plated.
Japan yan, Japan.
Oh, Japan ito ha, Japan. Oh. Double timer din, oh, double timer, no? Oh. May puzzle din siya. Oh, puzzle.
Ito yung mga pang-swimming.
Sa mga naghahanap ng mga relo ha, dito nyo lang siya pupuntahan sa Rizal Avenue. Ayan, ayan siya, oh. Ah, pag araw ng linggo, nandun siya sa plana, sa may kanto. Ayan. Dalawa sila ni Kuya Ricky. Pagandahan lalaki ron sa may kanto ng Carmen Planas. Ito, ito, 400. Oh, may mga Seiko pa siya. Oh. 700. Ayan, ha. May Omega pa. Oh, Omega. 800. No. Dito, senyasan ng uso rito, mga katropa, ha. Pero bago lahat, ha, like, share, and subscribe sa ating channel, BurnukzTV. No. Ito pa, meron pa siya ditong Edifice na puti. Ganun din yung price.
1-1.
1-1. Oh. Ayan ha, 1,100. Edifice white. Oh. Pero pwede na ito ng ano, ng 800. Ako tumatawad eh. <laughs> Seiko. Ito, 900.
Oo.
Oh, 900 ito ha. Ayan mga katropa, 900. At ito, 400. Omega pa siya, oh. Ito, Jopax. 900. Jopax, 900. Side, ayan, oh. Oh. Saan ka pa, mga katropa?
Doon na tayo tatawid.
Chronograph watch pa to, oh.
Tropa Pips.
Ha? Tropa Pips. Pre, ganun din ang price nito. Mga katropa, presyong kaibigan. Pati puzzle niya. Oo.
Chico.
Yes, Seiko, magkano yan? Ito, 700, oh. Puzzle. At siyempre, meron siyang Michael Kors. Oh, Michael Kors.
400. 400 Michael Kors. Siyempre, meron din siya mga ano, may mga cellphone din siya rito latag, ayun oh.
1,000.
Ha? 1,000, Samsung, mga katropa. Oh, ayan ha. Nakikita natin. Ayan oh. Samsung. Model 2016. At ito.
1,500.
1,500. Ayan. Anong model nito? Kuyang. Anong unit? Oppo? Vivo?
Galaxy A10 yan.
Galaxy A10?
Samsung. Samsung.
Samsung, ano? O, dito. Oo. Yan ha, mga tropa ha. Maghahanap ng mga cellphone na ano ha. Dito na kayo pupunta. Sa Rizal Avenue. Sa ilalim sila ng Richie Hotel. Ayan mga katropa oh. Ayan oh. So, kung kayo ay napagod, na-stress kayo, gusto nyo mag-solo.
Hearts beat to the city street.
Ayan, pwede kayo pumunta dyan oh. Ayan. Ito lang yan, sa Rizal Avenue. Okay mga katropa, so hanggang dito yung ating vlog.
Her eyes light
God bless and bye-bye. See you next, mga katropa.
as they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.